Pagsikat pa lamang ng araw, naghahanda na si Jeffrey, 17 taong gulang. Kasama ang mga kaibigan, pumupunta tuwing umaga si Jeffrey sa dagat upang manghuli ng isda. Kalahating oras ang lalakarin pababa ng bundok papuntang dagat. Lambat, kahoy para panlangoy sa paa at lumang antipara na nilagyan ng tubo ang kanilang gamit. Bitbit ang maliit na lalagyan, lumusong na sila sa dagat. Pag-aquarium ang tawag nila Jeffrey sa kanilang ginagawa. Ang pagsisid para manghuli ng mga tropical fish o mga makukulay na isdang kadalasang inilalagay sa aquarium. Sa murang edad ng mga bata, natututo na silang sumisid upang magkaroon ng pang-araw-araw na pantustos sa kanilang mga pangangailangan at upang maabot ang kanilang mga pangarap. Ang isa naman, ginagalugad ang mga korales sa kahuhulihin ang isdang lalabas. 5 hanggang 10 talampakan ang lalim ng sinisisid ng mga bata. Wala silang gamit na oxygen at anumang proteksyon sa katawan.
Wala naman siguro.
Makalipas ang halos 6 na oras ng pagsisid, kaunti lamang ang kanilang nakuha. Yung mga ganitong klaseng isda medyo mahal. 35 pesos ang isa kapag ibinenta. So matapos nilang mahuli ito, inilalagay nila sa supot na may oxygen, na hinahanginan nyo ng oxygen, at pagkatapos hihintayin nilang makarating ang taong magbebenta nito sa Maynila.
Para sa mga bata, ito ang paraan para makatulong sa pagtataguyod ng kanilang mga pamilya. Si Jeffrey, 12 taon pa lamang siya nang iwan sila ng kanyang ama. Simula noon, tumutulong na siya sa kanyang ina para kumita.
Tinutulungan ko lang magulang ko.
Kung papipiliin ka ba, gusto mo mag-aquarium talaga?
Hindi po. Hindi po gusto mag-aquarium.
Gusto mo makapag-aral?
Gusto po rin, kaya lang po eh. <laughs> Ano yun ba? Hindi ako nakatapos ng ano eh, ng grade 6 eh.
Sina Angelo, 14 na taong gulang, at Noel, 16 na taong gulang, paglalambat naman daw ang tawag sa ginagawa nila. Gamit ang kanilang lambat, hinuhuli nila ang mga pang-aquarium na isda sa mababaw na bahagi ng dagat.
Natulong ho rin kami sa kanila dahil alam ho namin na nahihirapan. Pagka minsan ho, ang aking ama ay nauwi sa amin. Pagka minsan ho ay hindi siya nakakahuli ng pangulam, ako na ho ang nagawa ng paraan para kami magkameron ng pangulam namin.
Para sa umagang iyon, ilang maliliit na isda lamang ang kanilang nahuli. Nasa third year high school na si Angelo. Si Noel naman, high school lamang ang natapos at natigil na sa pag-aaral.
Nag-iipon ako para po makapag-aral, makapagtuloy-tuloy ng pag-aaral. Gusto ko po kasing mag-aral kaso wala po talagang pantustos.
Ito ho yung net na ginagamit namin. Hinaharang ho ito sa isda.
Okay, so kunyari ito yung coral.
Ganyan. Oo. Ganun ho.
Pagsisid din ng trabaho ni Mang Rudy, tatay ni Noel.
Kaya ano na.
Kanina ho sumisid. Patunay si Tatay Rudy sa panganib na dulot ng pagsisid ng walang anumang proteksyon.
Sumisid ho. Yan. Sumisid ho ako ng bali parang pinipilit ko na nga at madagdagan pa yung isda ko, pinipilit ko pa doon sa mas malalim. Hindi na ako kinaya ng tainga ko. Minsan ho ito nakakarinig. Minsan maganda ang pandinig. Minsan naman wala ho itong pandinig. Kaya kung nakipag-usap ako, ito ang iginaganyan ko.
Sa kalaunan ho ba, papayagan niyo rin ho siyang sumisid?
Siguro ho ma'am, kung may magagawa rin lang akong paraan, baka hindi ko papayagan.
Bakit ho?
Ay kung pwede nga lamang ho, eh, ayaw kong maranasan niya yung nararanasan ng katulad ko.
Inilagay nina Jeffrey sa supot ang kanilang mga nahuling isda.
Agad nila itong dinala sa pampang upang isama sa mga nahuli nila noong nakaraang mga araw. Dito iniipon ng mga mag-aquarium yung mga isdang nahuhuli nila sa dagat. Pagdating nito sa Maynila, triple o higit pa ang patong sa presyo ng mga ito. Pero sa mga mag-aquarium, ang kitang nakakarating sa kanila, madalas lugi pa. Depende sa laki ang presyo ng bawat nahuhuling isda. Ang maliit na clownfish na ito, halimbawa, ay nagkakahalaga ng 10 hanggang 15 piso. Ngunit pagdating sa Maynila, naibebenta ito ng halos 30 hanggang 50 piso kada isa. Tunay na mayaman ang karagatang pinaghahanap buhayan nina Jeffrey, Noel at Angelo. Bahagi ito ng tinatawag na Isla Verde Passage sa pagitan ng Batangas at Oriental Mindoro. Ayon sa World Conservation Union, ito ang sentro ng sentro ng marine biodiversity sa buong mundo. Tahanan ito ng halos 2,000 iba't ibang species ng isda at lamang dagat, ang pinakamalaking konsentrasyon sa buong mundo.